Ano nga ba ang aking mga strengths and weaknesses pagdating po sa academics? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na ito, no? Which is all about yan, yung college life natin, which is, nag-video na nga tayo kanina about sa mga natutunan ko sa college life. At ngayon naman, yung medyo personal naman, no? Ano ba yung mga, sa tingin kong mga weaknesses ko, no? Pagdating po sa pag-aaral, sa academics, at uh, yung mga strengths natin at the same time. So, kaya naman mag-like, share, and subscribe kung ikaw ay isang uh, estudyante o isang trader, kaya nga tayo sa Estudyante Trader, nagbibigay tayo ng mga guidance, uh, motivational pieces of advices para nang sa gayon, mas ma-inspire pa yung mga kabataan natin Pilipino na mag-aral and also mag-work hard, no, sa buhay at makatulong tayo sa pamilya natin, sa society, and gumanda yung bansang Pilipinas, no? <laughs> So, lalim ng goal natin. Pero yun, no? So, pag-usapan na natin ano nga ba yung mga strengths and weaknesses ko sa pag-aaral, no? Which is rekta na agad. Ako po, yan, student, third year finance student. Um, tayo po, sa tingin natin, syempre, mga iba't ibang estudyante naman, bawat estudyante may mga kanya-kanyang kakayahan yan, uh, may mga kanya-kanyang kaalaman yan, or field nila talaga. So, ako talaga, yun nga, no? Kung hindi nyo pa alam yung course ko, uh, B S B A Financial Management, uh, dating tawag nun, Banking and Finance, eh. I also completed, no? And also uh, certified some other courses. Naging certified po ako. So, kaya sa ngayon, yung mga natutunan ko po doon, saka yung mga strengths and weaknesses natin, number one, ano bang unahin natin? Yung weakness muna, no? Para babawi tayo sa strengths. Weaknesses ko, pagdating po sa academics, ay hindi ako ganun kagaling sa mga quizzes, no? Sa mga scores, yan, pagdating po sa mga writtens. Dahil, <laughs> ano pa mapapansin nyo na strengths natin, no? Which is yung pagsasalita, which is uh, more on ako reporting, doon ako bumabawi, no? Pagdating sa academics po namin. Uh, and also sa other factors po, halimbawa sa trabaho, no? Pero sa trabaho, kailangan talaga magaling ka magsulat eh. Sa, sa school, hindi ka sobrang ginagalingan, no? At sasagutin natin mamaya kung bakit. So, pero pag-usapan muna natin yung weakness natin, which is yung hindi ako ganun kagaling mag, mag, uh, sulat, no? Siguro, actually, pangit din ang sulat ko. Minsan na nga lang gina-justify ko na pag pangit, pangit sulat ko, which means <laughs> parang matalino. <laughs> Pero yun, um, yun yung isa kong weakness. Ano pa ba? Yung isa kong pang weakness is sa ano, sa debate, yan, yung mga ganyan. Kasi di ako marunong makipag-away. <laughs> I mean, parang di ko kayang, alam mo yun, magmataas ng boses, ganyan. Uh, marunong ako mag-speech, pero yung parang ano, medyo mahina ako sa ganun, yung debate, yung mga points, points. Pero I think naman may improve naman yun, no? Pero ano pa ba? Bukod doon, Penmanship, yan, kasama na yon. So, yun yung mga weaknesses natin. Pero syempre, tignan natin yung strengths, no? Which is, magaling po ako mag-memorize. Yan, halimbawa may mga scripts or may mga reports. Actually, uh, sa reporting, yan, dyan talaga ako bumabawi, no, sa performance reporting, which is, sa totoo lang po, kahit itong vlog na to, lahat ng mga contents natin, almost, yung mga reportings ko sa school, wala po yung script. <laughs> Impromptu yung lahat. Ibig sabihin, kaya kong mag- mag-improvise, kaya kong mag-impromptu ng mga sasabihin, and also yung confidence natin somehow, nakakabawi naman, no? Pero, yun yung mga strengths natin, memorization, uh, yung mga tinatawag na niya, content creation. Siyempre, kailangan din po yan eh. Pag gagawa ka ng report sa school, kailangan mag- magaling ka rin umisip ng content. Ano pa ba? Yung tinatawag po natin na, yan, speaking, public speaking. Yan yung mga lakas natin. And yung visual reporting. More on, mapapansin nyo po, hindi ako more on sa written. Uh, gumagawa ako ng report pero naka-document na siya. <laughs> Naka-word na, no? Pero I'm, my strengths are more on the visual reporting, public speaking, since yun na nga yung nagiging trabaho natin. So I think yun yung <laughs> doon ako magka-capitalize, no, sa strengths ko. So yun lang naman, no, yung mga na-share natin. Actually marami pa eh. Siguro may mga hindi pa ako nabanggit dito. Pero ang point ko lang dyan, siguro talagang ganun, no? Hindi ibibigay sa'yo lahat ni Lord. Diba? Hindi ibibigay sa'yo lahat ng itaas. Bakit? Kasi baka pag binigay na sa'yo, diba, ang yaman mo na, ang galing mo na, ang gwapo mo pa. <laughs> So, parang lahat na binigay sa'yo, may tendency na laging sinasabi ng dad ko na teacher din, na educator din, na baka pag binigay sa'yo lahat, di ba, ang galing mo sa math, galing mo sa science, each, each and everything, baka yumabang ka na, di ba? Baka, baka hindi ka na lumingon sa mga dating pinanggalingan. So, kaya kailangan is, di ba, nakapokus ka din so, sa nakapokus ka dun din sa pag-i-improve mo, nakapokus ka din dun sa pagiging grateful mo. 'Di ba? Kasi nga pagka lahat ng bagay, pagka lahat ng bagay nasa iyo na, 'di ba? Parang wala na, hindi ka na grateful masyado, 'di ba? Hindi mo na pagpupukusan ano ba yung mga bagay na meron ka. Kasi parang lahat nga meron ka, parang hindi mo napapansin, 'di ba? Parang ire-regret mo na lang isang bagay kapag ka wala na diyan sa tabi mo, parang gano'n, 'di ba? Eh kung lahat ng bagay nasa iyo na, 'di ba? Kayamanan, talino, I think, 'di ba, parang medyo magmamalaki ka na niyan eh, 'di ba? At may time pa nga sa, medyo singit ko lang, no, sa Bible, 'di ba? Nung si Satan, si Lucifer na parang akala niya, 'di ba, mahigitan niya na yung Diyos. Uh, which is lesson learned din natin yung mga yan. Siyempre, pag umaangat tayo, talagang magiging humble ka lang dapat para mas iangat ka pa ni Lord na ipi-place mo yung sarili mo dito ka lang, 'di ba? Kasi wala tayo sa kalingkingan ng itaas, 'di ba? Siya lang yung nagbe-bless sa atin. Kaya I think yun yung mga realizations, mga lessons learned natin sa sa, sa journey ko, hindi lang naman sa academics, 'di ba? Kundi yung mga mga disadvantage mo, advantage mo sa totoong buhay, 'di ba? Kung minsan, 'di ba, parang sa ugali, so kailangan mo improve 'yun, 'di ba? Kasi nga hindi naman ibibigay sa iyo lahat na as in pagkapanganak mo perfect ka, 'di ba? Wala naman kasing gano'n. Kahit saan, sa buhay, sa akad, sa business. So, kung meron ka mang napapansin, 'di ba, na advantage mo, disadvantage, capitalize on the advantages and improve the disadvantages, 'di ba? Kasi ma- ma-improve naman 'yun eh. Diba? Makakapitalize mo naman kung ano yung mga sa tingin mong kulang pa sa'yo. Diba? So, yun lang yung mga realizations natin. Ano pa ba? Actually, yun yun eh. More on speaking kasi ako. Diba? Kaya kapag minsan, ano ba mga advantage yan? Pag may mga host, mga hostings, mga events, mga programs, pwede kang mag-resource speaker, pwede kang mag maging host, uh, pwede kang maging guest speaker, pwede kang maging, ano ba ba, maging panel. So ako, katulad po ako, di ba? Hindi ko kailangan maging magaling sa writing palagi. Bakit? Kasi kumikita ako, nakakapitalize ko pa, nai-improve ko, kumikita ako, na-invite ako using parang ganito, yung yung public speaking skills ko, which is very important. And uh, most of the time kasi yan, yung confidence din ang tinitignan, no? Ako yan, kailangan ko pang i-improve. Sa tingin nyo, parang confident na ako ngayon. Eh, kasi nasa public place tayo, no? Actually, yung dad ko, yun yung mas, yun yung mas confident sa akin pagdating sa sa pagbablog sa public, no? Ako minsan parang na-awkwardan pa rin ako. Pero, may, ayan nga, katulad nito, di ba, na hindi na mahalata at may improve naman natin ito. So, kaya yun, di ba, kahit ako, talagang, syempre, there's no such thing as smooth or perfect, di ba? Walang, there, no man is an island and there is no perfect career or life or business at kahit ano pa man. Kasi nga, nasa katawan tao tayo, di ba? Kata, tao ka lang. So, kaya, syempre, may mga lapses, may mga mistakes, but above all, ang importante doon is you are making moves, no, for you to improve. You are making the right decisions for you to uh, to overcome those barriers, those challenges, di ba? So, kaya yun mga ka-traders, no? It's over nine minutes na ulit yung video, ten minutes yan. So, kaya yun, nagpapasalamat ako sa mga followers natin sa TikTok. Actually, kahapon lang, six thousand eight hundred followers, pero ngayon, seven thousand two hundred plus. No? Parang in just one day, one thousand plus agad yung nadagdag sa atin. Uh, sa, sa Facebook naman, meron tayong ilan na?
seven thousand six hundred followers sa YouTube, magpa twenty-five thousand na, medyo madami na eh, no? Pero di ko man mabanggit yung mga comments nyo isa-isa, yung mga pagsuporta ninyo, pero uh, above all, uh, in my heart, no, talagang grateful tayo kasi wala naman tayo net, di tayo makakabili nito, itong mamahalin na relo na to, diba, na limited <laughs> edition, kung wala tayong kinikita, kung wala tayong platform, diba, kung wala tayong mga uh, taga-suporta, taga-sunod, at syempre kung wala yung si Lord at yung family natin at kayong lahat po, no. So basically, papasalamat tayo. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-give ng giveaways, values, contents. Marami tayong balita rin sooner or later. Ito lang muna, no, tinatapos natin yung mga ganitong vlogs natin para syempre makatulong po at makaambag po ng value, no, sa mga kabab- kababayan natin Pilipino, sa mga kabataan, and also sa la- para po sa lahat sa atin. So kung gusto niyo pa naman ganitong contents, please like, share, and subscribe, and see you on my next vlog. Bye-bye po!